Narito ang second part ng listahan ng mga paboritong ulam ng mga Pinoy na pwedeng i-include sa mga ihahanda mong ulam para sa iyong food business. Hi! Kung first time mo pa lang sa channel namin, please don't forget to also check our other videos and playlists about ways to save money at mga iba't ibang business ideas na sa tingin namin ay makakatulong para pwede kang kumita ng pera. Siyempre, para lagi kang updated sa aming mga new videos, mag-subscribe na sa aming channel at itap ang bell para makareceive ka ng notifications kung meron kaming mga bagong uploads. Maraming salamat! And now, back to our topic. Narito ang aming listahan. Number one, pinakbet. Ang pinakbet o pakbet ay originally galing sa northern part ng Pilipinas at ang mga unang nagluto nito ay ang mga Ilocano. Ito ay tinitimplahan ng bagoong isda o alamang at maraming sustansya ang nakukuha dito dahil ito ay hinahaluan ng iba't ibang klase ng gulay. Number two, pork menudo. Isa ito sa mga common na hinahanda sa mga okasyon at isa rin sa mga ulam na tinitinda sa carinderia. Maraming iba't ibang recipes online para sa menudo. May mga nabibili na rin ng mga ready-to-mix sauce para sa menudo. Number three, ang chopsuey. Masarap ang chopsuey lalo na kung fresh ang gulay na ginagamit. Yung mga gulay na tinatanim sa malalamig na lugar kagaya ng Baguio ang ginagamit na ingredients sa chopsuey. Marami ding iba't ibang recipes para dito. Even sa mga Chinese restaurants, meron din sila mga tinitindang chopsuey. Number four, lumpia. May iba't ibang klase ng lumpia. Kasama na dito ang fresh lumpia, ang lumpiang gulay, lumpiang Shanghai at iba pa. Ito ang isa sa mga common na hinahanda sa mga parties at gatherings at available din sa lahat ng mga restaurants at carinderia. Hindi ito messy kainin pero medyo matrabaho lang ang paggawa kasi isa-isa itong binabalot. Number five, tinolang manok. Mas masarap ang tinolang manok kung native na chicken ang gagamitin mo. Chicken, pwede rin naman ang commercially available na free-range chicken. Para sa isasahog na gulay, pwede kang gumamit ng hilaw na papaya o sayote. Salamat sa panonood ng second part ng aming video series ng mga patok na ulam na pangnegosyo. Sana ay may nakuha kayong dagdag kaalaman at sana ay makatulong ito sa inyong pagnenegosyo. Maraming salamat sa pag-support sa aming channel at huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang bell para lagi kayong updated sa aming mga bagong videos.
Thank you ulit at ingat!